Ayan, no? Mga singko, nakikita ko na parang gusto na yata nilang mag-breed, mga singko. Ayan, no? Whoop! As in, parang super netoy. Netoy pa sa native. <laughs> Nagsisilakihan ng mga ilong. Parang sumobra na tatanda. Pero sa tingin ko hindi naman. Ang ganda pala nilang tignan, mga singko, kapag magkakasama. Ayan sila, oh. Puro checkered naman. So, ayun. Mga singko, bali, ayun. Napakaganda ng ano, ng sikat ng araw. Masakit na sa balat dahil medyo alas diyes na, mga singko. So, ayun, bali ngayong araw na to, mga singko, eh, gusto ko silipin natin yung ating ice pigeon dahil nga parang pair na sila nung kanyang kapares na borga, mga singko. Gusto ko silipin natin. Tapos yung isang ice pigeon natin, eh parang nagpe-pair na rin dahil binigyan ko siya ng pares, mga singko. Eh parang nagpe-pair na rin. Silipin natin kung anong itsura naman nung isang pinares natin dun sa atin. Kasi yung mga blue bar na ice pigeon, mga singko, eh maliliit, maliliit. Kaya medyo pinarisan ko siya na medyo malaki. Ngayon, yung ating checkered, eh, pinarisan natin ng checkered na borga. Medyo malaki rin, mga singko. Ngayon, silipin natin kung pares na sila. Tapos silipin din natin yung mga dala sa akin ni Kuya Hernan at saka yung iba pa natin mga tropa. Dahil, alam niyo naman, may mga binigay na naman sa atin, mga singko. So, yun, no? Habang maganda ang sikat ng araw na medyo masakit na sa balat, mga singko. Nakakasunog na yan pag pumunta ka sa bubong. <laughs> Buti na lang, hindi na tayo gano'ng nagagawin dun sa ating Taiwan Loft. Kailan kaya natin lalagyan ng laman yan, mga singko? Kaso wala pa tayong mga young bird eh. So, yun, silipin natin ngayon, <laughs> mga singko, yung hinay-hinay lang. Dahil nakitaan ko na kasi kanina sila ng uh, magkasama yung ating ice pigeon tsaka yung pinag-pair natin na borga, mga singko. Ayan, no? Mga singko, nakikita ko na parang gusto na yata nilang mag-breed, mga singko. Ayan, no? Whoop! Medyo magkatabi na sila, mga singko. Ayan, no? Sweet! <laughs> Ah, sweet! Bali yung ating ice pigeon, mga singko. Ayan, no? Makikita nyo, eh, pares na sila, mga singko. Ayan, no? Makikita nyo yung babae, eh, umuupo na. Kahit na yung pugad, eh, nandun sa taas. <laughs> Baka hindi marunong umakyat, eh. <laughs> So, pero pares na sila, mga singko. Ang importante dyan, pares na yung ating ice pigeon. Bali, ito kasi ice pigeon natin, mga singko, eh, kailangan ma-develop natin yung kanya. Kailangan may kailangan ma-develop natin yung kanyang ganda. Dahil mukha pa siya native, kaya pinarisan natin ng isang borga, mga isang. Eh, tignan nyo naman, napakaganda niyan. Eh, ang importante dyan, mga singko, eh, pares na sila. Medyo hindi tayo nahirapang magpa-pair dahil nung nilagay natin dyan, mga singko, iniwan lang natin. Pagbalik natin, eh, yan, sweet na sila. Ano ba itong langaw na to? <laughs> <laughs> Kalili, naligo naman ako. <laughs> Sweet na sila, mga singko. Ang maganda dyan, maghihintay na lang tayo ng itlog. Pero parang gusto niya dito mangitlog sa ano eh, sa baba eh. Parang ayaw niya doon sa taas, mga singko. Pero pag ayaw niya talaga dito, minsan kasi umiitlog sila. Eh tulad nito, mga singko, yung ating uh, tawag dito, ayun, umitlog siya dito sa ilalim, ayun oh. Pero may pugad siya doon sa taas. Pero dito siya umitlog. Mamaya kukunin natin yan. Meron kasi mga ganyan akong breeder, ayaw nila sa taas, gusto, gusto nila sa baba. Kaya minsan, pag isa palang itlog, nililipat na natin yung pugad sa ilalim para yung pangalawang itlog, eh doon na niya iliit, iitlog para doon na niya rin lilimliman, mga singko. Minsan kasi ayaw sa mataas yung mga kalapate. Baka nalulula. Baka <laughs> pero ito, eh, sa tingin ko mas mabilis tayo makakaparami sa kanila. Dahil nga, pero ayoko sila paramihin, mga singko. Gusto ko lang siyang i-develop. Halimbawa, pag nakapag-breed na tayo dito, medyo nakapagpalabas tayo ng isang clutch, mga singko. E, break na natin yon. Ngayon, yung magiging anak nila, eh, patatandain natin kung ano yung maging kulay o kaya itsura. Eh, i-cross na naman natin. I-develop lang natin yan, mga singko. Hindi natin siya pararamihin ng ano. Pag nakabuo na tayo ng magandang ice pigeon na big size na siya, maganda na itsura, mga singko, mukha na siya racing pero ice pigeon ang kulay. Doon natin siya pararamihin. Hindi na kayo bibili. Papamigay natin yung iba. So, <laughs> minsan lagi ko nababanggit dito, mga singko, na uh, nagpapamigay akong ibon pero hindi niyo nakikita sa video. Minsan kasi yung mga pumupunta dito, mga singko, eh hindi ko naman nilalagyan talaga ng on-cam, mga singko, pag nagbibigay ako. Talaga minsan pag dumating sila dito, pag trip ko talaga, eh bibigyan natin pero hindi ko minsan talaga pinapakita sa camera. Kahit tanungin nyo pa, mga singko, yung mga ibang tropa pips natin, eh mag-comment naman kayo, yung mga nabigyan natin na walang camera. Basta minsan binibigyan ko lang. Basta nabaitan ako, trip ko, mga singko. Pero ngayon, eh syempre magbe-breed muna tayo. Dahil nga wala na tayong uh, stock bird. Kailangan natin makapag-breed para pag may mga pumapasyal, nakakapagbigay tayo. Gusto ko, gusto ko kasi pag uwi sila, masaya sila. <laughs> So yun, bali. Ito yung isang ice pigeon natin. Papakita ko sa inyo, mga singko. Blue bar siya, mas maliit siya dun sa checker. Eh, binigyan natin siya ng pair. Ayun siya, mga singko. Medyo masikat lang kasi ang araw dahil maganda ang panahon. Pero kung makikita nyo, mga singko, ayan yung ibon natin. Ayun, ganda oh. Ganda ng ice pigeon, oh. Parang kumikintab na blue bar. Blue bar siya na maliit, pero yung pinares natin sa kanya, mga singko, eh, borga. Titingnan natin. Baka alalay lang tayo, baka makawala eh. Ayun oh. Ayan yung dala sa atin ni Kuya Hernan, yung ating kak na yan. Bali yan ang pinair natin sa kanya dahil malaki siya, tsaka maganda yung itsura, maganda ilong, mga singko. Kasi yung ating ice pigeon, mga singko, eh, sobrang liit. As in, parang super netoy. Netoy pa sa native. <laughs> Ay siya na, netoy pa sa native. Bali eto eh, mga singko, eh, parang pair na rin. Nakikita ko na sila parang naglilip to lip na sila. Ay, big to big pala, mga singko, dahil wala naman palang nguso ito. Tuka pala ang meron. Eh, medyo nakikita ko na silang nagpapares. Uh, antabayanan natin, update natin kapag Malapit na mangitlog, mga singko. Pero tingin ko mauuna itong ating ano, itong isang pair dito dahil nga nakikita ko sila medyo sweet na sweet na talaga sila. So, ayun, bali hindi lang naman ito yung dala ni Kuya Hernan sa akin, yung blue bar na yan. Meron pa siyang ibang dinala dito mga singko. Kung makikita niyo, nag, nagsisilakihan ng mga ilong. Parang sumobra na tatanda. Pero sa tingin ko hindi naman. Talagang medyo malaki lang siguro talaga ilong mga singko. Mamaya, sisilipin natin yan. Tsaka meron dinala sa akin yung mga tropa pips natin mga singko na kasi dati, nagdadala dito puro off-color, puro grisel, puro puti, puro red bar, puro red check, mga singko. Ngayon naman, mga singko, ang dinala sa atin ng mga tropa, eh mga classic color. Ang ganda pala nilang tignan mga singko kapag magkakasama. Ayan sila oh, puro checkered naman, blue check lahat ng mga pinagdadala sa atin. Kaso hindi ko lang alam kung meron tayong nakaklab rin dito. Pero maganda mukha eh, mukhang healthy lahat sila. Ayun oh, blue check. My favorite din. Halos lahat yata ng kulay, paborito ko eh. Pero black check. Kaya mga singko, silipin na natin yung dala ni Kuya Hernan. Ayun sila oh, medyo naglalaki yan ng ilong eh. Ito naman yung ating ice pigeon mga singko, napakaganda talaga oh. Tingnan niyo yung blue bar. Napakaliit. <laughs> Native na native ang itsura niya. Pero itong mga dala ni Kuya Hernan mga singko, eh, hindi mo mapagkakamalan native to. Tingnan nyo naman ang ilong nito. Borgang-borga na. Halos sabog na sabog yung mga ilong nila. Pero tingin ko dito eh, puro kakyata lahat. Pero lang dito sa brown, mukhang babae. Ito mga singko yung mga nagbalikan na ata to kay Kuya Hernan na dinala niya dito. Kaso, ewan ko lang kung may leg band. May leg band naman sila mga singko eh. Ayun oh. Ito pa isa oh, sobrang borga na mga singko. Ito naman yung tinuturo niya sa akin, purong Jansen daw. Ayan oh. Napakaganda ng ibon niya. Apogi. Bali, ito yung tawag nila dito eh, blue pencil. Ganda na itsura mga singko. Ay, ayun, ayun mga singko, ang ganda na itsura. Ngayon, ito yung isang borga. Dapat ito ang ipe-pair ko dito sa ating ice pigeon. Eh kaso, gusto ko kasi magpalabas ng blue bar dahil meron na tayong pair na checker dun mga singko eh. Eh checker din ito, kaya kaya si blue bar naman ang pinares natin. Kaya sana makapagpalabas tayo ng blue bar na ganyan ang itsura, borga, na ganun ang kulay. Ice pigeon mga singko. Lupit to. Pero dito, mabalik tayo. Meron tayo isang blue bar white flight to. Napaka-pogi mga singko. Ang alam ko naka-club pa yan. Ayun oh. Ganda. Ang ganda ng mga itsura ng mga dinala ni Kuya Hernan. Talagang alam na alam yung mga magagaling mga kalapati. Lalo na yun, no? My favorite na itsura mga singko. Napaka-pogi. Ngayon, silipin naman natin dito mga singko yung ating all classic. Walang halong chemical, walang halong puti, walang halong grisel, walang halong red bar, walang halong red check. Lahat sila eh blue check lang mga singko. Wala naman ako nakita parang black check eh. Parang blue check lahat. Ito kasi parang blue check pa rin siya. Iba kasi ang black check. Dahil black check ang aking paboritong kulay. Dahil ito mga to, hindi naman black check to mga to mga singko. Eh, blue check pa rin sila. Eh no, ang ganda nila mga singko. Halos matured na sila. Magkakakulay, magkakamuka. Ayun no, parang isang itsura. Parang isa lang pinanggalingan <laughs> nito mga to.
Tingin ko ito sa barangay. Bali, two, four, six, eight, nine pieces yung dala ng tropa pips natin. Ito mga singko eh, hindi ko na babanggitin na dala lang to ng tropa. Bigay lang. <laughs> Always bigay lang. Alam niyo naman mga, ano, marami nagbibigay dito mga singko. Pero ito, kakaiba. Medyo may pagka-brown yung kanyang blue check mga singko. Pero halos lahat eh talagang blue check. Na ang gaganda rin pala mga singko kapag ano, kapag blue check. Pero meron silang may pinagkakaiba. Kasi tignan nyo to mga singko, eh, medyo makapal ang talukap niya. Ayun oh, makapal ang talukap nitong isang to. Samantalang itong isang to eh manipis ang kanyang talukap. Pero maganda rin. Meron naman medyo buhaghag ang ilong. Medyo naman merong maliit ang ilong. Ayun na, nasa dulo, medyo maliit ang ilong. Ito mukhang hen pero malaki mga singko. Tapos meron ako nakita, ayun, nakaklab pa tong isa. Nakaklab pa tong isa. Meron din pala nakaklab pero nakita ako mga Taiwan na commercial. Merong H K P A na commercial. Silip lang tayo. Hawak lang tayo ng mga ilang piraso. Maganda rin pala sila. Ayun, ito. Ang ganda rin ito mga singko. Nakatalikod lang eh. Ganda rin yung mga singko. Nakatalikod lang mukhang lalaki. Silipin natin. Ayun, oh. Bali, ito isang kak. Ang ganda ng talukap niya mga singko. Parang nakakatakot siya. Kaso, commercial lang siya ng Taiwan. Pero maganda siya mga singko. Malinis. Malinis yung mga dala ng tropa fish natin. Ayun, oh, barakudo. Barakudo. Ito mukhang babae ito. Hawakan natin ito. Mukhang babae. Ito makinis din mga singko. Ayun oh, nakaklab siya. Mukhang babae. Ito mukhang babae. Malaking babae oh, mga singko. Ito mukhang kak. Yung sa ito mukhang babae rin ito. Ito, ito, ito. Mukhang babae ito. Tingnan natin. Ito yung medyo manipis ang talukap. Mukhang babae rin. Makikinis sila. Bali ito eh all checkered. All blue check mga singko. Ito medyo buhaghag pa. Ito, laki nito. Laki ng ilong. Pero commercial lang. May mga commercial, may mga club ring din pala dito. Ito ang ganda nito mga singko, hen na hen. Sa halos lahat yan mga singko, mga ganda sila. Pero dito ako gandang-ganda. Ayan oh. Kakaiba yung tsura niya kahit manipis yung kanyang talukap. Ako medyo fan ako talaga ng ano mga singko. Gusto-gusto ko nakikita yung makapal ang talukap. Pero pag ganito itsura mga singko, mas maganda siya. Ayun oh. Pinakamaganda sa akin to. Ito to, mukhang babae. Ito siya mga singko. Ang ganda niya, hen na hen. Manipis lang yung kanyang talukap pero yung kanyang itsura naman eh sobrang ganda. Ayan mga singko, ang ganda niya. Oh. Pwedeng pwede itong gawing breeder. Kasi lahat dito mga breeder na eh. Kung titignan natin, ayan oh. So yun, bali gagawin natin eh, ilalabas na natin. Hindi na natin sisilipin lahat dahil tignan nyo naman. Magkakamukha lang sila. Magkakapatid, magkakapinsan, o magkakamag-anak. Buong barangay yata ang dinala dito for blue check. <laughs>